Pa eh, no?
Be, magpas tayo.
Ubusin nyo na yan, ha? At eh, sawa na ako dyan nung nakaraan araw.
Be, makukunta. Makukunta.
Gago.
Linisan mo sa akin yan, ha. Aray ko, Diyos ko, Lord.
Bala kayo dyan.
Be, sobra-sobra.
Kay Daddy
Be, ano, may binubuhay. May binubuhay kang pamilya mo.
<laughs> Uy! <laughs>
Kay Daddy Cristo.
Gago mo.
Nagtuturuan pa. <laughs>
Ang ina mo, gago. Ano oras na, gago? Uwi pa tayo. Dalian mo.
May tinula pa dyan, oh.
Siguraduhin mong wala kang mababangga.
<laughs>
Uy, huwag na magaya.
Sigurado.
Parang pinagdadasal mo, gago. Uy, nasanay sa akin.
May
Ito yung kay daddy ko.
Pinakamarami sa'yo.
Bakla, inubos mo na yung pagkain nila rin bukas.
Kay Daddy.
Uy, hindi, okay lang.
Pinauubos nga.
Paubos ko na nga eh. Para wala akong ligpitin.
Aray ko, Diyos ko, Lord.
Aray ko.
Ay ko, parang sumasakit ulo ko. Sabi ko walang hangover. Para ngayon pala lumalabas na ba dito?
Hindi, ngayon lang yan. Bukas wala na.
Ganun ba?
Advance siya.
Kanina sa wala talaga, ngayon nagkakaroon na.
Ngayon wala yan.
Ngayon wala.
Bukas dulin ka. Kasusuka.
Bukas, good luck. Diyos ko, Lord.
<laughs> Good luck.
Uy, kanina pa tayo naantay ni Daddy Chris.
Oo nga, be.
Hindi mo pa alam.
Kanina pa naghihikab yun.
<laughs> Ay, oh, yung may ano pa dyan.
Diyos ko, Lord.
Ito, oh.
Ano yun, be?
Mga gusto nyo.
Ayan si Rosalie.
Init nyo na lang.
Yan na, yaman na.